Uwi na tayo?
Sige, pero pagpag muna tayo somewhere bago umuwi ng bahay para hindi tayo sundan ng patay. Tara. Condolence po. Wala na po kami.
Pwede na kayong umuwi.
Di mo na-expect, no? Ganyan talaga ang buhay. May mga bagay na hindi mo ni-expect na mangyayari. Gaya na di natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Kaya dapat laging handa. Mag-invest ka na sa Forest Lake.
Forest Lake, a better place.